Ayan mga kalakbay, almost two months or magti three months na mga kalakbay, konting ano lang, konting months na lang. Ayan, harvestin na to. Wow, sa dami. Thank you, thank you. Good morning. Ay, ito naman yung kay Kuya Luwing uh, Labanos. Malapit na rin to i-harvest mga kalakbay. Ayan, ayan, malapit na to i-harvest. Ayan siya mga kalakbay. Medyo marami din. Sa side naman ng tatay ko, ang tanim ay uh, sayote. Dito kay Kuya Uwe, o meron siyang pinanser ay labanos mga kalakbay. Ayan sa mga kalakbay, ito, this video, ayun, uh, magpa-farm tour tayo dito sa may Barangay Taytay, Majayjay Laguna, kung saan ang mga sariwang gulay ang unang pangunahin hanap buhay dito sa aming barangay. Ito, dito, meron tayong labanos. Tay, may sayote ba kayo dyan? Wala na. Sayote, kukuha tayo ng sayote ng tatay. Then sa kabila ay repolyo. Hands up mga kalakbay, this video, ayun, kukuha tayo ng fresh sayote dito sa may taniman ni tatay. Itong sayote nito ay medyo baguhan pa lang, kaya ayun, sariwan-sariwa kagaya nito. Oh. Wow, okay na to mga kalakbay, sariwan-sariwa. Ayan, isa. Ayan, kuha tayo ng sayote dito, dalawa. Ay, maliit pa pala, sariwa pa. Sayote, sayo lang ako. <laughs> Ayan, super blessing lang din pag may pag may tanim, may aanihin mga kalakbay. Morning! Ayun sa mga kalakbay, nakakuha tayo ng fresh sayote sa may taniman ni Tatay Incheck. Dito naman ay kukunin natin na may ay labanos ni Kuya Uwe. Morning! Ayun kalakbay, kukuha tayo ng konting labanos na tanim ni Kuya Uwe. Ayan, bubunot lang natin to. Ayan, ganun lang kasimple. Fresh na fresh mga kalakbay. Hanap-hanap lang tayo ng malaki kasi hindi ito sabay-sabay mga kalakbay. Ito kung tawagin ay basal. Ayan. Okay na to.
Thank you, thank you. Ayun sa mga kalakbay. Ayan. Eh, thank you, thank you sa mga nagtanim. Basta pag may tanim talaga may aanihin tayo mga kalakbay. Ayun, sa talagang pagbilang isang farmer sa so, talagang pagtitiyaga sa pagtatanim mga kalakbay. Then kailangan talaga na may uh, pondo para sa uh, uh, sa puhunan. Nasa Mount Banahaw tayo. Ito yung Mount Banahaw dito mga kalakbay.